I have a question. Nganong hadlok kaayo ang mga Duterte, mga D D S, nga mahimong ombudsman si D O J Secretary Remulla? Nganong hadlok mo mo kaayo? Bakit kayo takot na takot? Natatakot ba kayo na imbestigahan ang Pharmally scandal? Ang mga kaso ni Bong Go na pinatulog lamang ni outgoing Ombudsman Samuel Martires? Ano ba talaga ang ikinatatakot nyo? Uh, pasensya na, nahirap, nahirapan ako mag-Tagalog. <laughs> Dami kasing reklamo sa ombudsman na pina, pinatulog lamang ni outgoing Ombudsman Samuel Martires na appointed ni former President Rodrigo Duterte.